Packages ang inihatid ng Iglesia ni Cristo. Sa tulong ng UNLAD International Incorporated, nagsagawa ng workshop seminar upang mabigyan ng kaalaman ang ating po mga kababayan sa pwede nilang gawing hanap buhay. At sa naturang pong aktibidad, namahagi rin po sila ng livelihood kits. Panoorin po natin to.
Ayon sa tala ng Philippine Statistics Authority noong May one, twenty twenty, mayroong halos forty-eight thousand na individual ang naninirahan sa bayan ng Mamburao. Pagsasaka at pangingisda ang karaniwang kabuhayan ng mga tao sa bayan. Malaking bahagi ng ekonomiya ng probinsya ang nakadepende sa agrikultura. Subalit, dito pa lang sa bayan ng Mamburao, fifty-five percent na ng mga mahihirap na individual ang walang hanap buhay. Ito ang nagbunsod sa mga nangangasiwa ng UNLAD International sa paggabay ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, na ilunsad ang UNLAD School Bus. Samahan ninyo kami sa paghahanda para sa paglulunsad nito. Ito ang bagong UNLAD School Bus Program, isang mobile livelihood education initiative na nagdadala ng pagsasanay at edukasyon direkta sa komunidad. Sa pamamagitan ng programang ito, tuturuan ang mga napiling beneficiary ng mga praktikal na kasanayan na magagamit nila bilang bagong pagkakakitaan o negosyo. At ngayon, malalaman natin kung ano ang nasa loob ng UNLAD School Bus. Tara, silipin na natin.
Wow! Napakaganda naman itong ating school bus. At dito naman po sa side na to, meron po tayong mga shelves, kung saan pwede nating ilagay ang mga libro or kung ano pang kagamitan. At ito naman po, meron po tayong whiteboard. Dito sa side na to, meron po tayong T V. At ito po, dito po sa bandang to, makikita nyo po napakaganda ng ating mga upuan. Bawat estudyante ay makakatanggap ng isang loot bag na naglalaman po ng notebook, po, pamphlet, kung tungkol po sa kung ano ang topic ng, or a skill na pag-aaralan nila today, which is ngayon po ay basic hair cutting for men and women. At syempre, hindi po mawawala ang UNLAD International Incorporated na pamphlet para malaman naman po nila kung ano po ang layunin ng UNLAD. Tapos, meron din po tayong I D. Ayan po yung I D with lanyard. And hindi mawawala ang ballpen. Kasama po natin ngayon ang Ministrong Tagapangasiwa ng Distrito ng Mamburao, Mindoro Occidental, ang kapatid na Wilfredo de Luna. Kawili, ano po ang kahalagahan ng programa natin ngayon?
Nagpapasalamat tayo sa ating tagapamahalang pangkalahatan, sa kapatid na Eduardo V. Manalo, ay maisagawa ang ganitong mga libreng pagsiseminar para matustusan yung pangangailangan ng bawat isa. Lalo ngayon at uh, damandama ang matinding kahirapan ng buhay.
Sino-sino po ang mga beneficiaries ng programang ito?
Ang pangunahin na beneficiary ng uh, naturang programang ito ay eh walang iba kundi ang mga kababayan natin na totoong nangangailangan. Nangangailangan sila ng uh, tulong para sa ganon ay um, matugunan yung kanilang mga pang-araw-araw na pangangailangan para sa araw-araw na pamumuhay ay maging mapayapa ang bawat isa.
Matapos ang ginawang basic haircutting seminar, tumanggap din ng care packages ang attendees ng proyektong ito bilang bahagi ng Lingap sa Mamamayan.
Maraming maraming salamat po sa ginawa niyong pag-usap sa ganitong mga aktibidad.
Ah, nagpapasalamat po ako sa UNLAD. Meron po mga ganitong aktibidad.
Maraming maraming salamat po dahil po tayo po ay nakarating dito sa aming distrito upang kami maturuan po.
Ang buhok po natin humahaba. So wala pong pinipili ang pag-aaral magupit. Kung may abilidad ka, kung yung skills mo talaga yayaan, lalawak po ng lalawak yan. Sa maliit po na puhunan, isang bagsak lang po ng gagawin nating puhunan, meron lang po tayong gamit ng cutting tools, materials. Ang puhunan na po natin, yung skills natin. Ang pagpapaganda, hindi naman sabihin magpaganda tayo, magpa-retoke, ay umpisa ng ating pag-unlad ng buhay. Sa atin po nagmumula ang pag-unlad natin. Una, sa personality natin, sa pag-aayos po natin.
Mula dito sa Mamburao, Occidental Mindoro, ako si Regine Angeles para sa Worldwide Lingap Special Coverage.